Yo mga bossing, dito naman tayo ngayon sa uh, Floridablanca, Pampanga mga bossing. Flea market nila dito ngayon mga bossing. Ayan, araw ng ano, Wednesday yung latagan dito. At dito tayo magre-rebisa sa mga ukayan. Yung mga tira-tira lang mga bossing ha. Medyo tinanghali na tayo. Alas otso na. May makukuha pa naman siguro tayo dyan. Ayan, napakaraming naglalatag rito mga bossing. Ayan, rebisa na tayo.
O, yung bag mo.
Yo mga bossing, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel mga bossing ha. Ayan. Palike na rin ng ating mga video mga bossing. Maraming maraming salamat ha. Ayan, sana may madali pa tayo rito. Pambenta natin online. Dito pala ako nagpo-post sa aking mga naukay hunt mga bossing. Ayan, sa aking F B account. Dito tayo lagi nagpo-post. Ito mga nare-rebisa natin. Mga tira-tira hits. Eh wala yata silang ano, ha, bagong bukas dito ngayon ha. Ano yung mga tira dito? Oh, Grateful Dead oh. Grateful Dead Night. Ayun yung tag nyo. Modern lang siya pero Grateful Dead pa rin yan. Yung mga bossing, meron tayong mga nakita rito. thirty-five pesos lang.
Wow.
Ito, Adidas lang naman mga bossing na polo shirt. Pa dry fit siya. Kaya maganda lang kasi meron siyang ano, may stripes siya sa gilid.
Wow.
Ang ganda. Ayan, Adidas yan mga bossing ha, legit. Yan, polo shirt siya, bagong-bago pa condition na ito. thirty-five pesos lang. Ayan yung hashtag nyo. Ayan, two thousand fourteen to, dated. Napakaswabe. Tapos ito, meron pang isa. Ayan o. M L B naman. Polo shirt ulit. Eh, syempre legit. Ayan yung hashtag. Ayan, dated din to. Dated din mga bossing. Ayan o.
Wow.
Napakaswabe. Pa-dry fit din siya. Embroid yung ano, yung logo ng uh, Toronto Blue Jays. Tapos yan oh.
Good size pa. Size large. Ang ganda ng kulay.
Wow.
Ayan yung ano, uh, brand niya. Antiga. Kahit yung sa butones niya mga bossing, napakasuwabe ng details. Pag ganyan yung mga details, matik yan. Legit yan. Yan dito sa first spot natin. Napaka-solid. Hanggang dun pa yun sa pinakadulo mga bossing. Yung uh, hahunt. Doon tayo maghahunt mga bossing. Kakalkal pa tayo rito. Titingin pa tayo. Baka may madali pa tayo rito mga pansabay sa dalawa na to. Mga tira-tira na lang. Kung may mga short pa sila kaso wala na to, mga ano na. Ah, mga tae-tae na. May starter oh. Kaso sobrang dumi. Sayang. Yung mga bossing, may nispatan pa tayo rito. twenty-five pesos lang. Ito oh. Winnie the Pooh. Na vintage mga bossing.
Wow.
Paswi, ano siya, ah, jogging pants. Ganda lang kasi may bulsa. Vintage yan mga bossing ha. Winnie the Pooh, nineties na tag. Ayan. Disney Store. Tapos ano, yung wash tag niya is ano, paper tag. Ayan oh, size X L yung ano niya.
Wow.
Yung size niya. Napakaganda. <laughs> twenty-five pesos lang. Aayawan mo pa ba to? Nakatatlo lang tayo rito. Kinalkal natin maigi yung mga display nila. Ano, okay na. Okay mga bossing, nakatatlo lang tayo rito. Yung dalawang polo shirt, tapos itong pants na to. twenty-five tsaka yung thirty-five pesos each. Not bad. Ayos na, nakatatlo agad tayo. Hindi lang tayo masira. Ikot pa tayo. Yung mga bossing, dito tayo sa next spot natin. Meron tayong mga nakalkal dito. Mga vintage na random. one hundred pesos each lang daw mga boss. Ito vintage to. Random nga lang, single stitch. Tapos ito, ayan, meron pa tayong nakalkal dito. Ayan oh. Ang ganda. Notorious mga bossing, B I G. Yun nga lang, ano lang to. Ayan, modern. Pero ang ganda lang ng print niya oh. Old school na old school yung ano, uh, kulay ng print niya. one hundred pesos lang.
Wow.
Bagong bago pa siya. Brand new condition. Tapos ito, meron pa ditong isa. Ayan ah. Ito. Kaya may random na vintage yung mga bossing. Ayan. To teach is to enrich a life forever. Ayan. two plus two equals four. Tapos dated pa siya. Ayan oh.
nineteen ninety-four mga bossing. Tapos single stitch, napaka-solid. one hundred pesos. Dito tayo sa ano, ah, second spot natin mga bossing. Medyo masikip lang dito, hirap mana. Hirap kumalkal. Kakalkal pa tayo sa mga short. Not bad na rin ah. Baka ito, kunin natin itong dalawa na to. Itong ano na to. Tapos itong ano, sa ano, Notorious B I G kukunin din natin. Yung mga bossing dito sa ano natin, next spot natin oh. Ito may nakalkal tayo rito. Kumalkal na tayo rito. Ito yung is na ano natin. Nakita natin eh. Pwedeng pambentang, pwede pambenta online. Hoodie jacket, bagong-bago pa to.
Wow.
Oh. Dami lang balahibo ng ano. Maraming balahibo ni Pulgoso. Tatanggalin na lang natin. fifty pesos lang naman. Embroid yung mga ano nyo, nakasulat, bagong-bago pa. Size X L, ganda pa ng size. Bagong-bago pa to mga bossing. Eh, masisikip pa yung mga ribbings nyo. Hindi pa logurt eh, no? Marami lang talagang balahibo ni Pulgoso. Kunin natin to, fifty pesos. Iowa Hawkeyes yan mga bossing. Yan kung alam niyo yung team na ganyan. Kunin natin to kasi mga panterno rin to sa mga vintage cup. Maraming buyer sa ganito. Solid. Papasok na tayo dun sa pinakaloob na yun, no? And dun yun sa pinakaloob na yun, dun yung mas maraming ano, nakalatag na ukay. Yan, bayaran muna natin to. Kaya bayaran. fifty lang na. Yung mga bossing, may nakalkal tayo rito sa mga pambabae. Ayun, oh. Mga bossing. Napaka-solid ng brand na yan kung alam niyo yan. Ayun, oh.
Wow.
Ayun, legit yan mga bossing, ha. Sa pambabae natin nakalkal, eh, mga bagong bukas yung mga pambabae nila. Ganda pa ng condition, no? Ang ganda ng details niya. Meron siyang mga pa-stripe na parang ano, red, black, and ano, white. Napakaganda. Magkano kaya ito?
Kaya magkano, ra- magkano dito sa mga to? Doon sa dulo, pang pambabae. singkwenta lang to?
Wow.
singkwenta lang. Napakamura din talaga rito. Eh, meron pa tayong mga nakalkal dito kaso may mga issue na. Ito oh. G-Packers. Kaso pagod na. Sayang to. Ganda pa naman. Ang daming print. Dami butas. Tapos damage na yung ano niya. Damage na yung print. Tsaka to. Yung Carolina Tar Heels. Yung nga lang, pagod na yung ano. Pagod na yung kulay nito. Swerte nakakalkal pa tayo rin, no, sa dulo. Siguro hindi nila tinitignan kasi mga pambabae. Mga nahalo lang to. fifty pesos. Not bad. Yung mga bossing, nakaisa lang tayo rito sa next spot natin. Bayaran na natin. Kaya bayaran ko na to. Ganda na shirt mo. Hindi ba binibenta yan? Hindi ba binibenta yan? Manong hits, oh. Ayos na ayos lang tayo rito. Puro fake na yung ano iba. Ito Kenzo, oh. Kaso fake na to. Nakaisa lang tayo. Not bad na rin. Trombone. fifty pesos. Salamat. Yung mga bossing, dito tayo sa last spot natin. Napakarami dito. Kalkal malala na naman to. Ayan po, sa likod. Napakarami, hanggang likod pa yan. Oh. Dito tayo, kakalkal tayo maigi rito. Sana makadali pa tayo rito. Para bago tayo umuwi. May mga shorts sila, mga bagong bukas yata to. Sana makarami tayo rito. Kakalkal muna tayo. Ito, big logo na D C. Solid na solid. Mga bossing, ito yung pinakasolid na naispatan natin dito. Size X L na sweater, oh. Vintage to mga bossing ha. nineties na ano to, sweater. Ang ganda lang kasi red siya. Red na red pa.
Wow.
Walang ka-damage damage. Pulang-pula mga bossing. Ayan oh. Sikip pa ng ribbings niya oh. May mga konting ano lang. Need wash lang. Pero ang ganda na ito. Pulang-pula siya. Tapos ang ganda pa ng tag oh.
Wow.
Jerseys mga bossing. Size X L. Made in U S A. Tapos ang kapal ng neckline. Not bad na rin. Nakaisa lang tayo rito. Haba ng kinalkal natin. Dito na tayo. Dito muna tayo sa kabila. Tingnan natin kung ano pa yung makukuha natin dito. Ito, ano na natin to. Possible na kukunin na natin to. Ito, may nakalkal tayo rito. Panterno kanina. Sa ano, nalots nating pants na Winnie the Pooh. Ito Winnie the Pooh din to. Vintage na Winnie the Pooh rin to mga bossing.
Wow.
Yun nga lang. Uh, hindi siya official tag pero ayan. Pasok yan.
Yung superior pam ano, uh, mallet type yung ano design na itong t-shirt na to. Vintage Winnie the Pooh. Ayun o. Back print, tapos yung may front print siya. Need wash lang to. one hundred pesos lang naman to. Napakamura. Pang terno dun sa pants. Ayos na ayos na rin. Nakarami na tayo. Ayun yung mga naluts natin. Pauwi na rin tayo niyan mga bossing. Kunin na rin natin to. Ganda rin ang size, size X L. Ayos na ayos. Terno hits. Yung mga bossing, okay na tayo. Nakarami tayo rito, solid.
Wow.
Sulit na naman yung biyahe natin dito. Kaya quick flex na lang natin to. Mamaya pag nakauwi na tayo. Not bad na naman yung ukay hunt natin. Let's go! Yo mga bossing, kung trip niyo yung mga ganitong content, ukay hunt, ayan mga bossing, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel ah. Ayan, palike na rin ang ating mga video. Maraming maraming salamat mga bossing. Ayan, magkita-kita ulit tayo next episode mga bossing. Ukay hunting, Revisa. Let's go!